Ayan po, binuhos na naman po ang napakalakas na ulan dito ngayon sa ating area. Oh, oh talagang ano ang mga tanim natin. Nadilig ng ayos. At gawa po ng tayo hapon na pong nakalusong. Oh. At ako po ay may pinuntahan po kanina. Oh, galing po tayo ng Sariaya ay pagkakainit. Oh, ay talagang aba, ay pagdating dito ay ay ibig sabihin ay blessing po naman. Kumbaga isinare ko lang po sa inyo na kabilang bayan laang ay pagkalakas na ng ulan dito ay doon ay hindi po umulan yan. Hapon na rin po tayong nakalusong. Oh, lakas. Tapos po may pa-order tayo ngayon na kangkong. Oh, di atin pong ipapanguha. Ang kangkong po natin twenty piraso, dalawang kilong sibuyas, tapos ay pechay, mustasa. Yan, i-harvest na po natin yung nag-order. Oh. Ipakita ko po pala sa inyo yung ano, yung pinuntahan po natin kung gaano nga ba ka, la, ka kainit yung ating pinuntahan. Ano, ipakita ko po sa video. Yeah, ito po.
Ayun natin dito.
Hindi, nagticket yun. Lutukan nga. Diretso kwan.
Ah, diretso sa sa ano.
Diretso Sariaya. Lutukan lang sana yun.
Tuloy uwi na po tayo.
Hmm. Nagdagdag ng ba ano? Ha?
Tapos tikita na lang kita panibago mamaya pagdating ko dito. Makalimot.
Nakalimot ako. Mamay, mag-naisip tarawa kaya.
Ay, okay, sabihin ko, titingnan niya naman ang ticket eh. May ticket yun, yung lutukan.
Oo.
Ay, patitikitan niya lang yun ulit. Sabihin na, sir, didiretso pala eh, malay ko ah.
Ah, ay, alam mo eh.
Galing Alabang yun.
Kami Kamatis. Ano marami yung tanim ano? Kamatis. Bago pa lang ba ito?
Oo.
Ay, jackpot ka no. Ano yung iba? Pipino.
Bukas ulit yan, damo side. Dami itatanim ngayon ay kaya hindi makapag...
Madaming itatanim bang?
Madami pa itatanim.
Na kamatis. Tuloy ang patanim niyo ng kamatis.
Oo.
Tama po, Seng. Baka ako nagyayabang yung dito.
Ah, share ka dyan.
<laughs>
Okay, di sanay lang. Kalumpang po, kalumpang.
Kalumpang lang po.
Dalawa yan, dalawa. Dalawa.
Thank you po.
Yan po ay diretso ng bayan ng Tayabas. Yan po yung biyaheng ano, National Road papuntang Bicol. Ayun po, dito naman po ulit tayo sa kangkong. Oh. Yan. Ay talagang anong ano siya, yung fresh na fresh at gawa ho ng katitila laang. Maganda rin kangkong rin na-discover po natin. Aba, ibig ko sabihin na oh. Kaharbis laang ay. Ito po ang siya nating paanohin, pakakapalin. Mm. Ang ganda pa, tataba. Mm. Ba. Mm. twenty piraso po nito ang ating i-harvest. Lakas ang ulan, ano? Aba. Iilan pa atin nakukuha eh. Lakas na naman yan. Pataba oh. Wari ko pa ulan na naman yan oh. Ay, ulan na naman nga po oh. Pamanding kay ilan pa po yung ating nahaharvest. Oo. twenty piraso to eh. one, two, three, four, five. Marami-rami na rin pala naman. six, seven, eight. Wawalo pa po. Na ayun, naulan na naman po. Pichay mustasa po naman tayo.
Mustasa po oh. Ngayon lang po ulit tayo nagka ano ng mustasa. Pechay. Ayun po, ang ating po mga harvest ay pechay, mustasa, kangkong. Oh, yan. Tapos po ay, ayan na po, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Ingat po ang lahat. Happy la po. Bye.